What's up, kaibigan? Adda na manin. Uh, konting tips lang tatta nga rabii. Uh, sa aking mga Rhode Island, White Leghorn. Uh, ito yung mga itlog nila, uh, nakakalat. Ayan, bali mayroon doon pero wala akong puno-puno yung incubator ko sa ngayon yan. Yung dalawang incubator ko. Ayan, mga White Leghorn, Rhode Island, and native yung nakasalang dyan. Tapos ito yung mga ano, yung mga may itlog sa baba. Ito yung rooster at ito yung dalawang ano, hen. Ayan yung mga itlog nila sa baba. Bale, dito sila natutulog, pati yung white leghorn. Pero yung iba, jay agtudtudtud da pala jarwar. Ito yung iba, mano nga rabi di Amerikana kin daduma pa ito yung uh, chicks. Ito yung barbaro amin mi. Kinagito, di da kaya dadakil da kanon, di da kayatin. So, dito naman, dito yung galing yung iba, in-mix lang namin kasi syempre uh, malamig. Ito naman yung mga bagong uh, new hats. Uh, day old pa lang mga ito. Bali ito yung mga G S natin, mga green shell eagle. At ito yung mga naiwanan na bakante ng mga Americana and uh, G S. Ito yung incubator ko na isa dito. Ito sa baba. May, may dalawa na siyang anak. At ito, tignan natin dito sa loob ng mga chicks. Ayan, medyo nabubuting lang naman sila pero kan, hindi sila matatakot mamaya mga yan. Masasanay din sila. Parang ikaw, nasasanay na sa akin. Uy, agwawara kayong damdama ha. Disclaimer lang po, hindi po ako expert. Ito yung na-experience ko sa pagbili ng fertile egg, bugok, no fertile, ganyan. Yan ang na-experience ko. So, siguro mayroon pang may dadagdag dito sa, sa naisalang po dito. For me, uh, mas okay na uh, bumili na lang ng uh, chicks na ano, para makapili ka kung babae o lalaki. Uh, gaya ng mga ito, uh, mga kumapisa mga ito, mga brown eager and green eager, mga yan. So sila yung mag mangingitlog na. Kasi sa pagbili ng chicks, syempre nabaksinan na rin yun, no? At saka sure na rin na ano, buhay siya na nakikita mo. Yan yung incubator ko naman dito sa baba. Uh, bali uh, thirty plus yan yung nakasalang dyan. Pero dun sa malaki kanina, bali ano, two hundred yung nakasalang dun. Medyo nagpatong-patong nga kasi giniginaw na, giniginaw na daw yung mga itlog eh. At tapos ito naman yung ano, uh, incubator ko dito sa uh, sa may kwarto. Bali thirty plus din yung laman yan. Uh, malapit nang mapisa niyan. Uh, so yun lang po yung kunting tips ko po sa inyo. Uh, sana may natutunan po tayo lahat. At aan malmalpas, eh, nag-like ka na, auntie, uncle.